As a Man Thinketh, the Power Behind Every Thought. Kamusta kayo, mga kaibigan? Welcome back sa Edwin Tan Podcast, where we talk about books, life, mindset, spirituality, at kung ano-ano pang mga tanong na minsan hindi natin nasasabi pero nararamdaman natin. Today, pag-uusapan natin ang isang napaka-classic at napaka-powerful na libro. Maikli lang siya, pero grabe yung tama. Ito ang As a Man Thinketh ni James Allen. Kung baga sa kape, hindi siya grande, pero puro. Hindi siya mahaba pero diretso. Hindi siya komplikado, pero tumatama. And today, gusto kong ibahagi sa inyo ang malalim na takeaway ko rito. Hindi lang summary, hindi lang key points, kundi yung essence na ramdam mo sa puso, yung pwede mong baunin sa totoong buhay. Part one. Ang pinanggagalingan ng lahat, isip. Sabi ni James Allen, "A man is literally what he thinks." Ang tao ay kung ano ang iniisip niya. Alam mo, nung una kong narinig to, simple lang eh. Pero habang tumatanda ka, habang may pinagdadaanan ka, habang may mga pangarap kang gustong abutin, mas lumalalim siya. Kung iisipin mo, lahat ng ginagawa natin, galing sa isip. Lahat ng habits natin, produkto ng isip. Lahat ng pagbabago, nagsisimula sa isip. Para siyang garden, sabi ni Allen. Ang isip ay parang hardin. Kung anong tanim mo, yun ang aanihin mo. Kung puro takot ang tinanim mo, mag-aani ka ng doubt. Kung puro galit, mag-aani ka ng gulo. Pero kung nagtanim ka ng faith, ng effort, ng disiplina, ng pag-asa, kahit gaano kalayo, kahit gaano kahirap, may aanihin kang magandang bagay. At alam mo kung bakit powerful to? Kasi ibig sabihin, hindi tayo helpless. Hindi tayo biktima ng buhay. May control tayo, hindi sa lahat, pero sa pinakamahalaga, yung laman ng isip. Part two. Thoughts, Character, Destiny. Isa pang powerful line sa libro. Act is the blossom of thought. Ibig sabihin, ang actions mo ay bulaklak lang. Ang tunay na root, nasa isip. Kung sino ka ngayon, hindi aksidente. Kung nasaan ka ngayon, hindi random. Marami sa mga desisyon mo, conscious man o hindi, galing sa pattern ng thoughts mo. Naalala ko dati, nung panahong parang hindi ko alam ang gagawin ko sa buhay. Para kang nakaupo sa loob ng kwarto, tapos may bintana pero sarado. And you're asking, bakit ang dilim? Pero ang totoo, ikaw ang may hawak ng bintana. Hindi natin kontrolado ang weather sa labas, pero kaya nating buksan ang bintana.
Ganon din ang thoughts. Thoughts, character, habits, direction, destiny. Kung gusto mong baguhin ang destiny mo, hindi mo kailangan agad baguhin ang buong buhay mo. Magsimula ka lang sa iisang thought. Isang maliit na seed. Isang bagong belief. Isang simpleng pwede pala. Kahit maliit basta consistent, lalago yan. Part three. Pain, Problems, and Responsibility. Ang isa sa pinaka-hinahangaan ko kay James Allen ay hindi siya basta motivational. Hindi niya sinabing, "Think positive, be happy." Tapos, tapos na. Hindi ganon. Ang sinasabi niya, kung may problema ka, may role ang isip mo doon. Hindi para sisihin ang sarili, hindi rin para i-guilt trip ka, kundi para bigyan ka ng power. Kasi kapag kinilala mo na may contribution ka sa sitwasyon mo, biglang nagiging possible ang pagbabago. Sabi niya, "Circumstance does not make the man, it reveals him to himself." Grabe, no? Yung mga pagsubok, hindi sila para sirain ka. Para lang silang mirror, pinapakita kung ano ang nasa loob mo. Lakas, takot, disiplina, o kakulangan. Kung may struggle ka ngayon, pera, trabaho, self-worth, health, relationships, hindi ibig sabihin mali ka as a person. Ibig sabihin naghuhubog ka pa at hindi ka nag-iisa. Part four. Calmness, Self-Mastery, and Inner Power. One of my favorite chapters sa libro ay yung Serenity, na ang tunay na power, hindi yung malakas kang sumigaw, hindi yung mayabang, hindi yung palaging tama. Ang tunay na power ay kalma. Yung kaya mong sabihin, "Sandali, hindi ko kontrolado ang mundo, pero kontrolado ko ang reaction ko. Hindi ako magpapadala sa galit. Hindi ako susuko sa takot. Hindi ako papatol sa drama. Hindi ko hahayaan ang anxiety ang mag-drive ng buhay ko." Sabi niya, "The calm man, having learned how to govern himself, knows how to adapt himself to others." Ang taong kalmado, malakas. Ang taong kalmado, malinaw ang isip. Ang taong kalmado, nakakahawa. Kung gaano kagulo ang labas, dun mo mas nasusukat ang tunay na laman ng isip. Part five. Planting New Thoughts, a Practical Takeaway. Gusto kong iwan sa inyo ang pinaka-practical takeaway. Kung gusto mong mabago ang buhay mo, magtanim ng bagong thoughts. Hindi kailangan biglaan, hindi kailangang perfecta, hindi kailangang sobrang taas ng vision. Pili ka lang ng isang thought na gusto mong i-plant every day.
May pag-asa pa. Pwede akong matuto. Pwede akong maging mabait sa sarili ko. May value ako. Kaya kong unti-unting gumanda ang buhay ko. Consistent mo lang ulit-ulitin. Itanim mo, tubigan mo, protektahan mo sa mga weeds, negative spirals, old beliefs, self-doubt. Hindi mo mapapansin, pero unti-unti, babaguhin niya ang actions mo, ang character mo, ang choices mo, at eventually, ang destiny mo. Sabi nga ni James Allen, "You will become what you will to be." Kung may napulot ka today, kahit isang line, isang realization, or isang tanong na gusto mong pag-isipan, I'm grateful na kasama kita dito. Kung gusto mo pang makinig ng ganitong klaseng discussions about books, life, mindset, spirituality, growth, please like, share, and subscribe sa Edwin Tan Podcast sa YouTube, TikTok, Facebook, at Spotify. Malaking tulong yan para mas marami pa tayong taong ma-inspire, ma-encourage at makahanap ng konting liwanag sa araw-araw. At syempre, maraming salamat sa lahat ng nagla-like, nagko-comment, nagsu-share, at nagsusubscribe. I appreciate you more than you know. Hanggang sa susunod, kaibigan, bantayan mo ang thoughts mo. Kasi kung ano ang iniisip mo, yun ang nagiging ikaw. Stay grounded, stay growing, and stay grateful. This is Edwin, and I'll see you on the next episode.